Ayan, at papasyal tayo ng ano, bukid. Medyo tumila na yung ulan. At titignan natin kung ano status nung magkakaulan dito. Ayan, medyo baha nga. Ayan. Bahang-baha. Ayun yung drainage na nabaraduhan. Kaya dito napasok sa amin yung tubig. Ayan. Naging ilog tuloy yung daanan ng sasakyan. Ayan. Ayun, malakas ang agos. Ayan, kaya ngayon, papasok yan doon sa may loob ng dating palayan. Kasi hindi na makadiretso sa agusan. Papasok na tayo. Okay. Tayo sa ating kabundukan. Buksan muna natin yung gate. Sarado nyo. Ayan, tignan nyo, para ng ilog yung pinakadaanan ng sasakyan. Ayan. Doon lang naman yung pinakabinabaha. Dapat kasi dito yan lalabas sa supina to. Kaso nabaraduhan na yung pinaka-imburnal or yung daanan ng tubig. Okay. Dito si Boy Tingala, hanapin natin. Ayan, pinasok siguro to ng tubig kanina. At mga natumba yung mga damong matataas. Oh. Ayun. Ayan, naabot dito tubig pagka nabaha kasi doon na napasok. Pinakadaanan. Tignan, puno na mamaya yung mga ano. Tumba na yung kubo. Boy Tingala! Ayan, puno na naman siguro yung pinaka ano, quarry. Yung dating fish pond ng tubig. Pero dito naman hindi naman inaabot ng tubig. Ito yung papasok. Ayan, tumba na yung kubo. Bumaksak na. Sa lakas siguro ng hangin. Ayun oh, napuno na ng tubig. Paligid.
Ayan, puno na ng tubig. Dito naman hindi na inaabot. Yung pinakadaan lang pagka medyo ba mahirap kaming makapasok dito. Ayan. At wala naman yung iba dito kasi nga naulan. Tayo pupunta ng ating mga alagang baka. Sa mga hangin. Ayan. Yung kabilang taniman. Dito dapat lalabas yan eh, yung tubig. Ayan oh. Baha sa bukid. Apaw ang tubig. Lalaking puno na tumba oh. Ayan, tumba oh. Tumba ng hangin. Pwede nang panggatong pag sinibak. At ayan, mga atis. Mga hilaw pa. Mga atis. Ayan. Ang daming atis. Hindi pa, pikit pa. Kinukuha namin dito yung dilat. Dilat na yung mata. Para pwede nang pahinugin. Ayan o. Tumila na yung ulan. Maganda na yung paligid.